Hello guys, welcome to my channel. So ngayon guys, ihuhugasan ko nga ang aking tumbler. Yan, pupunta na ako sa paghuhugasan ko. Yan, huhugasan ko na. Yan guys, huhugas lang tayo. Yan guys, huhugas na rin ako ng pinagkainan namin. Yan guys, hugas-hugas. At nagbanlaw na nga ako, mga beshi. Yan, nagbanlaw na nga ako. At linagay ko na isa-isa. Yan guys, vlogger ka talaga, mahirap talaga gumawa ng video mo. Yan. Yan guys. Subscribe niyo na po ako. Yan. Yan, kutsara naman. Tignan mo, isa-isa talaga, no? Wala talagang vlogger na ganyan yan. Bye mga beshi, ingat po kayo palagi. Bukas ulit.